Yes, no? So yun na nga, meron tayong ah, shooting incident na nangyari sa uh, Purok Olarte, no? Ah, dito sa Barangay Labangal. So ah, yun na nga, kanina, ah, pinasok mismo ng ating suspect, no? Yung bahay ng ating ah, ah, biktima, no? Actually, yung bahay, pagpasok mo, kwarto na agad, no? So maliit lang, ah, ano lang ito, ah, kubo lang kumbaga. Ah, pinasok agad and ah, binaril yung ating ah, biktima. No, tinamaan sa leeg na lumabas sa kanyang ulo. Yun, sa ngayon, meron tayong ah, person of interest na tinitingnan, no, hinahanap actually. Kung pwede nating ma ah, interview or makuha, no, na ah, possible na may kinalaman sa pagpatay nito sa ating ah, biktima. Yun na nga, but then ah, sa ngayon, siyempre yung pamilya, ah, medyo kanina hindi pa natin makausap agad, no? Tsaka yung mga nauna nating witnesses is ah, ayaw na din mag-witness, no? So ngayon, yun ang ah, hinahanap natin, additional na information regarding sa pagbaril, kung ano talaga yung motibo, kung bakit talaga nagawa ito sa biktima natin at ah, kung sino talaga yung possible na suspects natin dito. Actually, dead on the spot, no? Pagdating natin na uh, patay naman na siya. Kaya uh, pinaprocess natin agad sa ating uh, SOCO. At uh, yun na nga, nakarecover din tayo ng isang uh, uh, basyo sa ng uh, pinaniniwalaang caliber forty-five. Uh, tinitingnan din natin na uh, lumalabas na siya lang, but then na uh, may mga information tayo na supposed to be may kasama siya sa bahay. So yun nga na tinitingnan natin na anggulo kung uh, ano talaga yung uh, dahilan at uh, bakit that time wala siyang kasama, no? At uh, yun din, uh, sa ngayon na uh, medyo uh, hinihintay pa natin yung family na uh, idaan muna sa kanilang uh, uh, burial, burial rites itong ating uh, biktima. Uh, mga eleven thirty ng umaga ito nangyari. Sa ngayon, lumalabas may uh, isa tayong suspect, no, na tinitingnan. Although yun na nga ang problema kasi natin is uh, uh, yung mga witnesses na nandun medyo hindi pa muna nagbibigay ng statement yung iba. Although meron tayong mga initial na nakuha na na statement. So yun lang ang tinitingnan natin paano ma, uh, maturo talaga kung sino yung suspect, no. So continuous pa ang paghahanap natin ng C C T V footages uh, para ma-confirm yung identity ng ating uh, suspects. And yun na nga, ang sinasabi ko, sinusubukan natin malaman muna talaga yung uh, uh, motive ng uh, pagbaril sa ating biktima. Yes, initially, uh, kaibigan niya ito, no? Uh, lagi niyang kasama siguro. At uh, may mga C C T V footage tayo na nakikita na nililink natin dito. So yun na nga, uh, nanawagan kami sa kung sino pa talaga yung witness, no? Nakakita, sino pa yung may alam talaga, no? Uh, sana hindi sila matakot na lumapit sa ating stasyon, no? Para ma-solve natin at mabigyan natin ng hustisya yung ating biktima.